Magandang hapon, mga good people. Ito itutour ko kayo dito sa isang napaka well-known na resort. May mga hotel sila. At ito ay napaka very old buildings. Ang may-ari nito sa noong mga panahon ay ang mga title nila ay Don or Donya. Ito ay napakalaking compound. Ang ating pinasukan ngayon, yung bungad na yan ay yun ay mga hotels, mga social functions, mga magagandang ballrooms sa taas. Mayroon ding nagarenta dyan nga just as a hotel, one day, 2 nights, 1 week, or even yung iba ay naga-stay na just like they are residents renting the buildings. It is a very old one. It's my first time nga na nakasaksi sa mga ganitong very old buildings sa mga noong pang panahon. I think something mga around 30s or 40s itong klaseng building. Pero gin-maintain nila para makip nila ang freshness at mga memories ng mga may-ari. Maganda, ginawaan nila ng swimming pool, mga matatanda na rin yung mga kahoy dyan. So, malalaman at nakikita natin nga medyo ang mga tanim ay may mga edad na. Napakagandang lugar. Mas relaxing, nakaka-enjoy, tahimik. Kahit maraming tao dyan, nakastay lang sila or minsan may naglalakad, naga-stay sa mga lilim ng kahoy. Mayroon naman silang mga lamesa sa ilalim ng kahoy na pwedeng kumain doon ang mga guest or mag-drinks. May dalawa silang swimming pool pero hindi pa pwedeng magamit yung isa kasi nasa under renovation. Tingnan niyo ang kanyang mga buildings, mga background. Parang ang ganda mo, ang pakiramdam sa paglalakad mo. Very fresh ang hangin. At mga malalaki din ang kanilang restaurant. I think itong klaseng building ay parang it reminds us sa panahon ng mga Spaniard. Tingnan ninyo ang mga stairs niya. Ayan ay napakalaking ballroom sa taas. Ayan, oh, hindi ko lang makita ang kanyang pangalan. But, syempre hindi natin pwede i-focus. Nag-agree lang sila na videohan ko.
Kasi gusto din nila na malaman din ng tao. Kasi kailangan din nila ang mga clients. But I am happy nga i-cover up ko kahit short minutes lang. Ito, ang laki-laki ng kanilang restaurant. Mga masasarap din ang kanilang pagkain. At pwedeng mag-party, mayroong mga children, or kung gusto mo mag-birthday. Kaya lang, ang kanilang style talaga ay yung noong mga old style, hindi nila gina-follow yung modern. Gina-preserve nila ang lugar. At of course, yung kanyang ambience. Ayan, ang ganda ng swimming pool na pakalinis. Kung saan ka lang dyan gustong umupo at kung saan ka komportable, ay dyan mo makikita ang iyong satisfaction sa pagbisita sa kanilang property. Mayroon silang workers around 100 people. At sa aking nag-gather na information ay marami ding mga tao na pumupunta dyan kasi dinadayo nila at very well known ito. At ayan, nag-enjoy naman kami sa pag-ikot-ikot. Si Sir MheldzCuisine nagaswing. Ayan, paupo po siya sa mga very old, oh, matanda na yung mga kahoy, tingnan ninyo. Diba? Ayan, kung gusto mong umupo dyan, mag-drink, sa kain. Ang ganda, ang ganda. Kaya kung sino ang gustong mamasyal, I think, andito lang yan sa Iloilo. At ayan ang aming in-order. Dalawang klase lang. Ayan, at I hope nga nag-enjoy kayo sa aking video. And see you in my next video. Take care and God bless. Kakain na kami. Bye-bye.